Sa marami sa atin, batikang broadcaster si Mike Enriquez. Pero sa kanyang pamilya, isa rin siyang apo, anak, kapatid at kaibigan na nag-iwan ng masasayang alaala. Mula sa pagiging idol sa pag-aaral hanggang pagiging istriktong kuya, kilalanin po natin si Mike sa mata ng kanyang mga mahal sa buhay. Yan po ang live na tinutukan ni Mark Salazar. Mark?
Vicky, sa unang araw ng uh, burol ni Mike Enriquez, nagsama-sama yung uh, malalapit na kaibigan sa kanya, yung kanyang uh, pamilya. Sila mga mas malalim ang pagkakakilala sa kanya. At sa pamamagitan nila, ipapakilala ko naman sa inyo si Mickey. Siya itong bago maging Mike Enriquez na kilala natin ngayon lahat. Si Miguel Castro Enriquez, also known as Mike Enriquez, ay Mickey para sa kanyang lola, ang paboritong panganay sa magkakapatid at magpipinsan.
Lola's pet siya eh. Used to call him Mickey. Mickey, kakain na. Siya yung unang tatawagin kasi pet eh. Pero kami unang tumatakbo. Bago kami paupuin, si Mickey. That's Mike. Lahat ng titas ko, whoever will be able to watch this, siya yung favorite. Alam mo, bata pa siya, he was the pride of the family. My parents.
Isa sa maraming dahilan kung bakit paborito si Mickey ay dahil hindi naman talaga niya binibigo ang kanyang mga magulang mula sa asal hanggang sa pag-aaral.
My mom was sent to the principal's office dahil may ginawa akong kalokohan. Si Mike was sent to the principal's office to be awarded commendations, yung mga, to be a leader of something. He excelled even from childhood.
Galing naman kasi sa pamilya ng educators at professional si Mike. Vice principal ng La Salle ang kanyang lolo, teacher ang kanyang ina, at executive sa insurance company ang kanyang ama. Kaya naman si Mike, mula elementarya hanggang kolehiyo, dugong Lasalista.
Being the eldest, masyadong mataas yung expectations sa kanya. And he followed every step of the way.
Kakaibang bata daw si Mike dahil wala raw siyang oras o hilig sa laro. Dahil sa kanyang free time, kung hindi nagbabasa, the little drummer boy naman siya. Ang Pransiskanong pare na si Father Esmeraldo Inalpe, kaibigan ni Mike mula pa sa kinalakihan niyang lugar sa Santa Ana, Maynila.
Conservative community ang Santa Ana eh. So, Definitely, and I'm very sure that even yung mga kaparian, mga parishioners, will always remember him sa kanyang pagiging simple. Dumarating lang naman yan doon ng anytime, nagdadasal, even though if hindi na siya taga Santa Ana, di ba, iba ng kanyang residence.
Alam niyo bang nagseminarista si Mike? Hindi niya lang natuloy ang bokasyon pero nakuha raw ni Mike ang mga turo ng mga Pransiskano.
Once naging seminarista siya ng Franciscans, so Sir Mike, tinuruan niya ako how to be generous, how to give myself, how to offer myself, yung services na para sa akin, ginagawa ko yon because of God. So kayo ang nagturo sa akin ng mga Franciscans and even the Franciscans na na-assign sa Santa Ana na maging bukas palad sa mga maliliit.
Malaking benefactor ng simbahan si Mike, pero ngayon na lang siguro pwede itong ikwento.
News blackout. Ayaw niya ipaalam. Hindi, hindi niya pinaalam na nagbibig, nag, nagdo-donate siya. Parang wala. Ayaw niya gano'n na nakabalandra yung name niya.
Hindi lang ang pamilya at malalapit na kaibigan ni Mickey ang nagluluksa ngayon, kundi ang napakaraming tao na nakasalamuha nito sa pitumpu't isang taong nabuhay siya.
It's very difficult. I will miss that. Siya yung anchor ko. It's my rock. Yun ang magiging void. I lost, we lost our parents a few years ago. Well, ten years ago. Hindi ko naramdaman ito because he took over. Every time I cry, he'd say, akong bahala sa'yo. I will protect you. I got your back, sis.
Bibigyan din ko lamang, Vicky, ano, na itong uh, una't ikalawang araw ng wake ni Mike Enriquez ay nakalaan lamang sa malalapit na kaibigan at pamilya. Samantalang sa Sabado ay uh, ibubuksan na ito sa publiko from eight A M to three P M. May pakiusap din yung pamilya sa mga gusto magbigay ng bulaklak na baka maaari ay uh, magbigay na lang po kayo ng donasyon sa G M A Kapuso Foundation. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Mark Salazar.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.